Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, sa kalendaryo po ng ating mga kapatid na Chinese, sa Sabado po ay bagong taon na rin sa kanila. Kaya batiin po natin silang lahat. Kong Hei Fat Choi! Happy New Year po sa inyo. Year of the Rooster ang taong ito ayon sa kanilang kalendaryo. Taon ng tandang. Sabi ng isang kaibigang Chinoy, hindi raw bida itong si Tandang sa zodiac signs ng mga Chinese. Hindi katulad ng tigre o ng dragon. Talo pa nga raw ng daga na tuso matalino para sa mga Chino. Pero may dalawang magandang katangian ito na maaari raw pamarisan. Una, ang tandang ay tapat sa tungkulin o gawain. Di po ba? Araw-araw sa pagsilay ng bagong umaga, gumigising ang tandang at tumitilaok para gisingin na rin ang buong mundo. Araw-araw, walang patid, walang drama, walang palusot. Tapat sa gawain at tungkulin. Ikalawa, matapang daw ang tandang. Hindi dahil ginagawa natin itong pansabong, kundi dahil sa kanyang tungkulin na pangunahan ang sangnilikha sa paggising sa bawat araw. Leader kumbaga, at ito'y nangangailangan ng tapang. Matapang na gumising at manggising sa iba. Kaya mga pamilya, sana nga po sa taong ito, tularan natin ang tandang. Naway maging tapat tayo sa ating mga tungkulin, mga gawain, mga responsibilidad sa buhay. At sana'y maging matapang din tayo na gumising araw-araw, gumising sa katotohanan, katarungan at sa pag-ibig. Amen.